Ate Twinkle, happy na happy na nakikitang masaya si Kim Chiu sa bagong love life nito. Bagong update agad ang kumalat sa social media matapos ang naganap na mall show sa Cebu. Ngayon mismo nagtabas ng mga ayuda, isa na roon na kung saan katabi ni Miss Twinkle si Paulo Avelino. Habang may kwen- kakwentuhan o may kwentuhan silang tatlo with Kim Chiu. Hindi lang siguro ito ang unang pagkakataon na nagkita in private. Panigurado na maraming ganap. Kaya naman ang mga kilig ng fans ay naglabasan ngayon. Ayon sa kanila, sa daming mga ayuda this past few weeks, dito ko sobrang nag-invest ang kilig. The way magkwentuhan ang magkapatid sa pagitan ni Paulo Avelino, walang awkward moments, komportable at walang kailangan. Big respect kay Paulo dahil nakuha niya ang loob ng buong family ni Kim Chiu. Isa-isang nakakasama ang mga kapatid. What next time, buong Chiu family na. Ayon nga sa mga komento. Naiiyak ako tuwing nakikita ko na magkasama ang KimPau. Tapos naroon din ang mga kapatid. Kasi diba, parang pumapasok na talaga sila sa buhay ng isa't isa. Hindi naman ganyan si Paulo. Hindi na siya mahilig magsariling mundo. Ganyan talaga siguro kapag in love at mahal yung taong nakakasama niya. Kudos din sa mga kapatid ni Kim Chiu. Ang gaganda at ang gwapo. Napaka down to earth din.